Hindi pa nga din nakasaksak. Good evening, everyone. Parang hindi lang mainit, ha? Ayan, bale again tayo, bale again, bale. Denim naman tayo for today's. Okay, okay. Ang bale na yan ay, ang lalaki ba yan? Denim pants for women, men's pala. Men's denim pants. Dito ako sa aking pwesto lagi. Ano, huwag mong sirain yan, ah. Yung plastic. Siyempre, kasi tinapon mo yung mga plastic ko doon.
Pabili ka ng ano roon.
Acetate? Kasya na yun, ano, acetate yun eh.
Malabo nga eh, madumi. Madaling kapitan kasi ng ano yan eh.
Dumi?
Gaya ng pambalot ng notebook na.
Acetate nga. Saan bibili nun? Sa school. Ay, tali mo na yun. Masakit yan. Mga bata. Yay! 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 Da-da-da-da-da. Ito na lang, ano, maganda na to. Naano na yung balahibo ko na tayo.
Nadikit nga ang dumi dyan. Ay! Kanina nga, ang dumi-dumi rin. Kasi maganda pa yung matigas-tigas ko.
Sa kanate peli yun. Wala yan dito eh. Ay, wala yan dyan kana Bono. Wala, short man to. Char! Pants. Wow! Unang kuha, gentle pants. <laughs> Uy, ang gaganda. Gentle pants. Sabihin mo, ano size ka? Korean-Korean ang size. Ay, ano, hindi ko pa mapansin.
Kailangan pa ubusin. Wala, sobrang sipin. Okay, dahan lang. Next.
Oy.
Sana may magkasya kay Michael. 35. Size 35, guys. Ayan. Buksan ko na siya. Kailangan ko na may, baka may ano, baka may natirang mga dollar. May kay Tisha. Sa mga secret pocket. Gloves na this. Wow. Alam mo mga kamimis, ang excited yung dalawa sa isang bubuksan. Di wala ito ano yung mga basta-basta ito. Ang ganda. Kailangan ko naman mga ano. Mga ano pala ito mga kamimis, mga Korean size. Pero parang lalaki. Parang lalaki ng sizes. Hindi naman. Uy, ang gaganda ng tela nito, malambot lang. Ayan mga kamimis. Pang trabaho. Ini and Ini Studio. Uy, malinis. In fairness, malinis. Walang kakalat-kalat.
Sa
Okay, bilangan na. Alam mo mga kamimis, yung denim, hindi naman talaga yun nawawala. Kahit umuso man ng umuso ang denim, matitira yan. Susunod yan, susunod yan. Tsaka ang linis niya mga kamimis. Konti nga lang ang branded. Pero malilinis naman siya. Excuse me. 60 piraso, so ibig sabihin nila magkano yan. Ayan mga kamimis, ang laman 60. Wait lang ah. Next! At again, ang inaabangan nila, ni Cynthia na liwat, ang bida-bida. Denim dito mga kamimis, pero pang babae naman. Mas mahal kaya ang bulto nito kaysa sa pang lalaki. So, kuha din ako ng tubo. Ay, tubo. Ang ganda naman ni Lisa. Ha? Saan kay Lisa kinuha yan? Ken! Malalaki yan. Pero pang girl yan. Ay.
Huwag malit ang bulsa ng babae. Ito, abangin natin natin 7 milyones. Pang girl to pa. Ay, oo nga. Ito yung ano gusto nila, yung mga ganito. Oh, mahahaba yung sa paahan natin. Huwag ka pala pumunta dito, Ken. Hinihika ka man. Ay, oh, ang ganda nito. Uy, kaso si King King nito, oh. <laughs> Oh. Ken! Panalo! Panalo, Ken! Size 68, ano ka? Ano ba ito size 68? Ang babae ba ito, honey? Promise. Uy, ang gaganda ha. Kasi mahal ng bulsa nito, guys. Oh, ang cute ng bewang, oh. Pero ang ganda ng ganito. Oo nga, mga suotan nila. Tas naka-crop top din, oh. Oh my God. Uso na naman sa TikTok. Okay, pamay na lang po ako dito. Pamay na lang ako dito. Pants, baggy. Baggy yan, baggy yan. Pamay na lang ako dito na
Isip dito yung isa pag sabi ko baggy, oh, yun nga.
Oo, yung admin.
Yun nga yun.
Oo, tapos naka-crop top po sila pa eh. Pag mga ganito. Kahit ako kaya ko ito isuot eh. No?
Yung si Pag na yun, anak ni Diego.
Ah, yung ano? Ah, ganun ba yung lagi?
Sila JC, di ba? Ito lagi yung gusto hinahanap.
Ah. Jessie, marami ditong baggy. Lalo na si Mika. Napabili pa nga siya, di ba, nung ano, halimalain, yung binili ko. Bili ko nung ano. Bilang time. Palinis din. Ayan na mga kamimis eh. Ah, teka lang. Okay. Ay, may stock na sila. Sana mabenta to agad-agaran kasi para makabili na kami naman ng ano, pants. Ay, ng ano, ng lalaki ng mga short. Ayan lang mga kamimis. Thank you so much for always watching, guys. Ako din sa inyo. Maliit man pero mag-watch ako sa inyo. Bye!
Hey, sabi na sila lang ang masaya. <laughs> First time nagsukat ng ukay yan, hindi yan nalapit sa ukay si Kane. <laughs> Nahiya pa. Hala, pareho talaga black. Ano na, be?